Sabi mo kanina, Miss Bernadette, um, e-educate sila. Eh, yung isang nagsisimula ng negosyo, minsan uh, hindi naman talaga sila nakakapagkausap agad-agad ng katulad ng C P A. Paano sila ma'am e-educate tungkol dito sa mga um, legalities na ito na dapat magawa sa isang maliit na negosyo?
Mm. Actually, yung isang, ah, magandang sagot diyan 'no, makinig sila lagi dito sa Business on Air, 'di ba?
Yan.
So, kasi itong itong ano ninyo, itong inyong radio station ay nakakatulong talaga sa mga negosyante at sa mga gustong magnegosyo.
Yes.
So, another thing, yun nga, kung wala silang makakausap na mga mga C P As, pwede naman sila mag magpunta rin sa sa B I R, mag-inquire dun.
Mm-hmm.
So, para malaman nila kung ano yung mga pwede nilang gawin. And syempre yung social media, marami na yan, eh. Tsaka ang B I R ngayon, very active din sila sa social media. So, nagpo-post sila kung ano yung mga dapat gawin o yung mga dapat malaman ng mga ne- negosyante at gustong magnegosyo.
Mm-hmm. Totoo yan. At kapartner Crush, tama, ang B I R, nga, B I R ngayon, ang mga post nila sa social media, madaling maintindihan eh. May mga comics pa nga sila, kapartner Crush, na pinapost din.
Yeah.
Yan ang isang maganda para sa ating mga taxpayer, mabilis nating ma-adapt. Parang ganun ano.